Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kagabi ay naganap ang send-off game ng ating Gilas Pilipinas kontra sa Macau Black Bears, ang final home game ng ating national team bago ito sumabak sa 2025 FIBA Asia Cup na mag-uumpisa na sa August 5. Nakuha ng ating mga kababayan ang panalo sa dikit na score na 103-98. Hindi naging madali ang panalo na ito para sa Gilas. Hindi naging maganda ang ating simula. Agad na umabante ang Macau sa score na 13-2 hanggang sa tuluyan na ngang lumobo ito sa 21 points, mga kaibigan. Subalit tulong-tulong nga ang Gilas at dahan-dahan itong ibinaba hanggang sa tuluyan na itong nabaliktad. Pinangunahan tayo ni Justin Brownlee na nagtala ng 32 points, 15 rebounds and 5 assists at marami dyan na nanggaling sa fourth quarter lang. 19 points din ng fan favorite Dwight Ramos with 4 rebounds and 5 assists. Pinakita din ni Kevin Quiambao ang ininsayo niya sa Amerika. Nagtala siya ng 14 points, 5 rebounds and 2 assists including ang mga big 3-pointers. 15 points din si AJ Edu at 10 points naman mula kay Scottie Thompson. Subalit may tulad din nga nila CJ Perez at Chris Newsome na hindi gaanong impresibo ang stats kung titingnan mo lang ito. Ganun pa man ay naging malaking parte nga sila ng comeback na ito kung napanood mo ang game. Matapos ang game ay aminado si Justin Brownlee na kinakalawang pa siya despite posting very solid numbers. Hindi lang nga daw siya bagkus pati na din ng iba na medyo matagal nang hindi nakakapaglaro. Habang ayon naman kay CJ Perez na nagsilbi bilang sparks plug sa second half ng ating national team ay palagi siyang excited kapag naglalaro para sa Gilas at malaking karangalan nga daw ito para sa kanya. Tumatak nga daw sa kanyang isipan ang palaging pinapaalala ni Coach Tim Cone na defense first dahil darating na lang nga daw ang opensa. At tama naman si Coach Tim talaga dito. Kaya mo nga makapag-generate ng opensa at big momentum plays mula sa iyong depensa. Malaki ang panalo na ito para sa Gilas considering na wala sila June Mar Fajardo, Kai Sotto at Calvin Oftana sa game. Ang ating national basketball team ay sasabak sa FIBA Asia Cup kung saan makakaharap nila ang Chinese Taipei sa August 6, New Zealand sa August 7 at Iraq sa August 9 para sa eliminations. Sa palagay nyo ba ay handa na ang ating Gilas Pilipinas? Ngayon ay tumungo naman tayo sa ating women's volleyball team. Ang Alas Pilipinas ay sasabak din sa SEA V League na mag-uumpisa na sa August 1 kung saan papangunahan sila ng mga pamilyar na miyembro ng koponan na tulad nila Jia de Guzman, Angel Canino, Eya Laure, Fifi Sharma, Thea Gagate at fan favorite Vanie Gandler. Bukod sa kanila ay andyan din sila Mars Alba, Justin Nazareno, Dawn Catindig, Bella Belen, Shaina Nitura, Alyssa Solomon, Leila Cruz, Cla Loresco, Dell Palomata at Maddie Madayag. So suportahan din nga natin sila mga kaibigan dahil tulad ng ating Gilas Pilipinas, dinadala din nila ang bandila ng ating bansa. Ang first leg ay August 1 to 3 mga kaibigan. Kumbinsido na ba kayo sa lineup na meron ng ating women's volleyball team para makapag-uwi ng medalya?